Manila, Pilipinas. Ipinahayag ng Department of Justice, D O J, noong Miyerkules na natanggap na nila ang kahilingan para sa Immigration Lookout Bulletin Order para kay dating Undersecretary ng Department of Public Works and Highways, Roberto Bernardo. Formal na humiling si D P W H Secretary Vince Dizon sa D O J na ilabas ang lookout order para kay Bernardo na inakusahan ng paghingi ng pera mula sa mga Discayas kapalit ng mga proyekto ng gobyerno. Sa loob ng araw, ang mga dokumento ay ihahanda at para sa lagda ng kalihim, sabi ni Clavano sa isang pagkakataong panayam. Kapag nailabas ang order, agad itong ipapasa sa Bureau of Immigration, B I, para sa implementasyon. Pero nilinaw ni Clavano na ang lookout order ay magbibigay lamang ng kakayahan sa B I na subaybayan ang paglalakbay ng tao. Hindi ito nagbabawal sa kanya na umalis ng bansa, isang bagay na tanging korte lamang ang maaaring gawin. Hindi ito inisyu ng korte kundi ng D O J sa pamamagitan ng imigrasyon, diin ni Clavano. Bagaman mayroong pag-iingat na dapat maglakbay dahil ang paglabas ng bansa ay maaaring maging laban sa mga under investigation, dagdag niya. Ito na ang ikatlong pagkakataon na maglalabas ang D O J ng lookout order laban sa sinumang pinaghihinalaan sa anomalya sa mga proyekto sa flood control. Ang unang dalawang pagkakataon na isinagawa ng sabay-sabay ay kinabibilangan ng forty-three kabuuang opisyal ng D P W H at kontratista.